Batay po dun sa data na nandun sa uh, audit report, no, ng, ng uh, uh, C O A, makikita po doon na yung confidential fund, for example, sa Davao City noong twenty eighteen ay four hundred twenty million, uh, twenty nineteen hanggang twenty twenty-two ay four hundred sixty million.
Hmm. Hmm.
Ito po yung sa time ni Vice Presidente Sara Duterte. Uh, na, napaka-importante po nito usapin katulad ng binanggit niyo. Minsan masyado tayong tutok sa national.
Hmm. Yes.
Pero sa totoo lang po, napakaraming function na ang nakadevolve sa local government. Noong nineteen ninety-one po, meron tayo nung tinatawag nating local government code. Maraming function po na dapat local government na ang gumagawa. Kaya nung isang araw, <laughs> naintriga ako nung nakita kong ganito yung confidential fund, no? Gusto kong tingnan, ah, paano naman ba ang spending pattern ng Davao City kung ganito kalaki yung ina-allocate nila for confidential fund, magkano naman ang ginagastos nila for social services?
Mm.
So yun po yung pinost ko nung isang araw sa social media. At uh, medyo shocking kasi <laughs> for all those years from twenty seventeen to twenty twenty-two, talagang mas malaki yung confidential fund kaysa sa ginagastos ng Davao City para sa edukasyon, no?
Yeah.
Tapos uh, tiningnan ko rin yung kanilang spending sa health and, and nutrition. Wait, sandali. Pwede na, yan, pwede na pala ako mag-screen share. Uh, ayan, nakikita niyo ba yung ano?
Yes, ayan po. Yeah, okey.
Yan, yung Excel file. So ito yung confidential fund.
Baka po pwedeng lakihan po. Kung
Teka, teka.
Hindi, hindi, hindi ma
pwede po.
Sige, lakihan natin.
yan, okey.
Ayan.
Oh, wait, wait, wait. Yan. Yan, kita na.
Yun.
Yes.
Yan.
Ayan po.
So, um, ayan. So ito yung confidential fund, twenty seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two. Ito yung gastos, no? Uh, ito yung general public services, yung pangkaraniwang ginagastos ng mga local government sa pagpapatakbo ng pamahalaan. Ngayon, makikita din dito yung data, uh, specifically for social services. So ayan, ikumpara natin, no? Ang edukasyon. twenty seventeen, two hundred ninety-four million ang confidential fund, pero one hundred thirty-five million lang sa education.
Mas malaki.
Sa mula twenty seventeen to twenty twenty-two, talagang mas malaki yung confidential fund kaysa sa education.
Mhm.
Kumpara naman natin sa health and nutrition. Ayan, kasagsagan ng pandemic, twenty twenty, four hundred sixty million ng confidential fund, three hundred eighty-seven lang sa health at nutrition. Medyo lumaki-laki nung twenty twenty-one at twenty twenty-two, no? Kasi matindi na talaga yung usapan natin dyan tungkol sa pandemya. Pero the pre- previous years, two hundred sixty, two hundred fifty-four, three hundred seventy, three hundred eighty-seven, mas malaki <laughs> ang confidential fund kaysa sa gasto sa health at nutrition. <clears throat>
Hmm.
Pero
Tingnan natin sa, ayan, sa labor at employment, ganun din. Uh, two billion, three billion, five, seven billion. Housing at community development. Dito medyo lumaki-laki ng twenty twenty to twenty twenty-two. Pero the previous years, mas malaki pa rin ang confidential fund. Ganon din sa social services. So, napaka-importante pong tinitingnan tong mga bagay na to. Kanina, pinost ko rin, kasi hindi ko na-open ngayon. Uh,
Okay, pero Ma'am Cielo, i- ino-note ko lang ano, baka kasi na-miss out nila kanina, no.
sige.
Ah, well, Excel file po ito ni, ni Ma'am Cielo, pero ito ay based sa annual C O A report, right?
Hmm. Yes, ano po to?
Okay.
Publicly available data. So yung
Mhm.
Mm.
confidential fund, makikita natin yung mga impormasyon na yan sa C O A, uh, C O A website. Yun naman pong mga expenditure per function, makikita natin sa Bureau of Local Government Finance.
Mhm.
Nire-report po yan ng ating mga L G Us doon sa ating B L G F. So kailangan lang po natin i-download yung data at pagkumparahin.